Hello nga mga kangani, at ito nga ngayong araw ay nagplano na naman ang lolo mo na magkuha ng suso doon sa barangay Tayamaan. At dahil nga ayan, kasama ko ang aking kapatid upang manguha ng suso at hindi lang yan, so marami kami, kasama ko rin dyan si nanay at ang ilang ko pang mga kapatid. So syempre pagdami nga daw ng kasama, pagdami ng makukuha. At dahil nga marami kami ay hindi nga pala kaya ng motor na maisakay kami lahat. Syempre, kami ba naman apat or lima, tapos sasakay lahat doon. Aba ay di tinalo pa ang bus na rin. Yun nga pala mga kangani ay medyo pahapon na at medyo rush na nga ang pagpunta natin diyan. Baka abutin kasi tayo ng high tide kaya naman dali-dali tayong nagpahatid agad doon sa pagkukunan natin ng suso. At bago nga pala ang lahat, nais ko munang i-shout out ang mga taga GCFI mula sa Farm 1 hanggang Farm 4. Hello sa inyong lahat. Ganon din sa mga taga-Lugay at Bunot. At dahil nga ni kung mapapansin nyo, ang laki na nga pala ng pinagbago ng Mamburao. Medyo lumawak na nga yung kalsada at dumami na rin yung mga tindahan at mga nagtitinda ng isda. At bukod doon ay dumami na nga rin pala ang mga fast food at mga street foods dito sa Mamburao kumpara nung dati na nag-aaral pa kami ng college. So ibang-iba at wala pa itong mga ganito gaya ng 7-Eleven at kung ano-ano pa dito sa Mamburao or dito sa Bunot. At dahil nga ni nauuso ang hulihan kaya medyo natakot tayo diyan. Kaya pansamantala ay dito muna tayo dumaan sa likod ng ospital. Dahil nga sa mga panahon na yan ay wala pa nga pala tayong lisensya at helmet kaya medyo umiiwas muna tayo sa mga ganong sitwasyon. At sa awa nga naman ni Lord ay nagpapasalamat tayo, ganun pa rin sa mga tao na tumulong sa atin upang makakuha nga pala tayo ng lisensya. At habang papalabas nga pala tayo diyan ay medyo nagtitingin-tingin muna tayo sa paligid, baka kasi merong nakaabang. At dahil hindi pa nga tayo safe, kaya medyo nag-iingat muna tayo ng konti diyan. At dahil yan nga yung paborito nilang pwesto, kaya alam nyo na. At dahil nga ni medyo nakaligtas tayo, kaya nakahinga tayo ng maluwag-luwag diyan. At habang nananakbo nga pala kami diyan, ay napansin ko nga pala ang kagandahan ng view, lalo na ng mga puno dito sa may Tuguilan. At dito nga pala sa part na to, kung napanood nyo yung unang video na aking inilabas, so mayroon nga pala ditong isang malaking ilog na aming kadalasang pinupuntahan. At ito nga yung tulay ng Tuguilan kung saan dito kami nagliliguan. Karamihan din kapag weekends ay ito ang pinupuntahan ng mga taga rito sa Mamburao at iba't ibang mga lugar na dumadayo upang maligo sa ilog na ito. At bukod nga sa magagandang view o tanawin dito sa ilog, ay malapit din ito sa dagat kaya naman marami kang pwedeng puntahan dito. At fast forward na nga tayo mga kangani, at bago nga tayo magpunta sa ating pupuntahan o sa pangunguha ng suso, ay dumaan nga pala muna ako dito sa tindahan at bumili nga muna ng mga kung ano-ano na dapat natin kainin, kasama na rin dyan yung alak na ating dapat inumin. <laughs> At nandito na nga tayo, mga kangani, sa dagat kung saan ay malapit yung ating pangunguhaan. Minuto nga lamang ito bago ito mapuntahan mula sa bayan ng Mamburao hanggang dito sa may Tayamaan. At dito nga ay makikita rin natin ang iba't ibang beach na meron dito sa lugar ng Tayamaan. Pero dito sa pinuntahan natin, ito po ay free lamang. At makikita nyo nga na talagang napakaganda ng dagat dito. Mapapansin din natin diyan ang mga naglalakihang mga bangka na kung saan nga ay sila yung mga lumalaot karamihan para makakuha ng supply ng isda dito sa ating bayan or dito sa ating palengke sa bayan ng Mamburao. Lingid nga rin pala sa kaalaman ng iba, ito nga palang Tayamaan ay karamihang dinadayo din ng mga tao galing pa sa ibang lugar. Madalas nga rin itong puntahan ng mga estudyante, lalo na kapag wala silang pasok or weekends. At kung mapapansin nga natin, habang binibidyo ko nga ito ay talaga namang napakaganda ng mga tanawin at lalo na yung dagat dito. Kaya naman willing-willing yung mga taga-ibang lugar na ito ay dayuhin. At sinusulit na nga rin ng iba habang sila ay free at nagpapahinga.
So ayan guys, so nandito na tayo ngayon sa kinukuhanan natin ng suso. At ayan, tingnan natin dito, ano. Dito lang yan banda. Ayan, kung alam niyo yan, dito lang yan. Ayan. Papasok tayo dyan sa daan na yan. And then, dyan tayo mangunguha ng suso. <clears throat> So ayan, maganda guys at kati ang dagat. So ayan, makikita nyo. Kung makikita nyo yung ilog na yan, so malinis at yung tubig niya is umaagos palabas, no? So kapag umano siya, so kapag tumataog, talagang totally pinapasok talaga siya ng dagat, no? So ayan nga yung kanyang agos. So ayan, makikita natin ito yung ilog, yung sapa, no, na malaki. So napakalinis nito guys. Wala kang makikita na kahit anong dumi ng hayop or tao kasi napakalinis po. Ayan, malinis po yan. Dito po kami nangunguha ng suso. Ayan. So yan, hanggang doon yan guys sa dulo. So yan. So yan, sa banda na yan. So hindi po natin yan napapanguhanan pa kasi dito lang tayo sa banda na to. Yan. Dito siya mas marami. Yan sa part na to. Ayan. Okay. So kung alam na to at Puntahan nyo na, no? At kung hindi nyo pa naman alam, so ayan, buti at napanood nyo ang video ko. So ayan, napakalinis niyan, guys. Ayan, napakalinaw ng tubig, oh. Napakalinaw. Tapos ang daming mga maliliit na isda. Ayan, lumalangoy. Ayun. So marami din malalaking isda na mayroon dito. So medyo mailap nga lang. Siguro walang masyadong nangunguha dito, kaya ayan. <clears throat> Diyan tayo mangunguha. So ayan, unang-unang pangunguhanan, nanay. So maraming beses na tayong nagkuha ng suso dito. Hindi lang dalawa, tatlong beses. So bali, paapat na beses na to. Ayan. So ayan guys, nangunguha na sila ng suso. So ayan, umahon muna ako pansamantala. Ayan. So gusto ko lang pakita sa inyo pangunguha namin ng suso. So ayan guys siya. Ayan. So yan yung mga nakukuha namin dito. So napakalinis niyan dito, guys. Ayan. Makikita nyo. Ayan. So yun lang, guys. So maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa panonood nyo, guys. Thank you, thank you. Bye-bye. Mwah.